Good morning!
Marvel tayo ay ipatingin ko na rin yung cellphone. Diba?
Guys, good morning ulit. Community ulit. So, uh, magtudlo na kami dito sa babaw guys og mga bata. Oh, okay guys, diba? Si Mahal o si Madam Ivan. Okay. Ara, beatbox. Og duha ka guitar. Tapos itlog nga brown duha ka tray og gatas nga litro sa gatas kami upat ka buok choco og play. Yan.
Buti kinuha na nila si Ate Ana ba?
Ano na si Ana daw?
Tagalib si man.
Kung ano yung ginagawa ni Ate Estela, so binigay na kay Ana.
Now,
Ginagawa niya sa simbahan?
Oo.
Ah,
going to Kabukiran na punta guys. Kana guys, oh, patikan. Wala po gasunog sa bukid guys, oh. Woo.
Wow! Anong bilis umakyat ng bundok?
kasi nandyan yung pera si Sulan.
Oo.
Gaano malayo Timula Manila, te?
Ah, matagal. Eight hours.
Oh. Yan na guys, pabukid na mi. Woo! Init pagyapon kay diri guys, wa pa jud ka ulan. Og ang mga bukid, kalbo na, kalbo na jud. Ang mga basakan, pwede nang ugaha. Grabe guys. Oh. Yan.
Si Barbar ba ma mapikon niya siya pag questionin na pagtawanan siya?
Dapat kasi hindi na magtawanan. Kaya mo naman na talaga si Mama.
Pikon niya.
Guys, abot kami diri sa community. Mga boss ko. <laughs>
Diba?
Dudo, bro
Oh.
Like.
Oh.
Hari ko dito na ba?
Makigchika.
Liking.
Marites.
Ate.
Marites, ikaw na.
Ate. Sam, sam.
Marites, ikaw. Marites, ikaw.
Like.
Marites, ikaw.
Badaw. Dali lang may siya.
Ha? Oh.
Ganito na kami.
Yan guys, practice sila.
Meow. Meow. Meow, meow. Meow, meow. Meow, meow.
Ay.
Meow, meow. Meow, meow. Meow, meow.
Na. Nay, kula tat nakita tong dito sa swimming pool like ba? Ano, like.
Kita niyo mo to?
Wala.
Araw eh. Ha? Palawan? Baligya mo? Ano pula? Pula? Atong bayuli, kuan lagi. Tagpila, baligya mo. Lucy? Pabakla ko be.
Kayo order.
Ay order na ni. Sayang. Damo ka pa dito. Ha? Ganahan ko ba lungagon. Dami na siya lungagon. Sa sunod basi pwede sa sunod Sabado.
Ako, ako masili yan, like. Dito to?
Wala ba? Kita ano motor mereka.
Di pala sama sila ni. Mulai. Les, anay. Sa like. Kan. Oh. Ako, ako. Tagpila na bakal mo sini ko lo. Ay, good.
Ito.
Sana. Tag na pala yun.
Wala ko kabalo na si Pastor Taga. Yung muna kabayo.
Number two na na yun. Ha? Lay.
Oh.
Number two. Ito na. Ulit. Three.
Kuya, kuha.
Betul na. Okay, okay.
Ako na.
Sige, E minor. Hmm, tanawa. E minor na, E minor.
Nalisod na mi dinhi.
Sunod ang E.
Ako daw.
Sige, sige, practice yan ay.
Oh, same lang gyapon ang duha.
Memorize na ito kay balik-balik liwat-liwat.
May nadugang natin isa ang porma mo sa duha ka tudlo mo isa E, E minor. Amo lang na E minor ha. Pag ibutang ta ang E.
Sige na, sige na. Siya naman, oh, siya naman.
E na siya.
Practice na ito, liwat-liwaton lang to.
Ano nang nadugang sa ano siya oh. Ang plastada ni sa kamot ang kuan di eh, pag pa, di mo pagpalibugon kung ano ning one two three. Sa string number three na siya, tanawa. one two three. So diri siya nga kwarto sa una-una. Tapos ang to nga gimin diha ang ikaduha mo nga tudlo kung din magbutang. So tapos three. Amo nang E.
Ah, wala no na.
Oh. Ha?
Hoy, diri ang una.
Sunod. Namimura sa mong no?
Mali.
Sa sige.
One.
E minor. Ano nga is
Isa lang din. Isa lang.
Ako tudlo na.
Hmm, tama. Sige. Tanawa, tanawa ang string. one, two, bilang.
Pero
Bilang ah.
wa pati kay nay magulat siya.
Dire magsugod bilang kani sa ubos.
Pakusgani, pakusgani.
one, two, three, four. O di nang to. Diya, di nang to dra.
Ang na sila
Amo ning number two nga tudlo mo nga butang mo sa ano nga string.
Posisyon, ang kamot.
one, two, three.
May muyong, may muyong.
Tanawa ng one. Ang to.
Kita sa garden ila.
Mo ni garden nila.
Oh, iyahan na.
Pati na mga okra. Wow.
Eh kato sa bukid sa Magarden.
Balhin dire.
Ako dere, kay layo man to.
Basi ato dito kay basi dito amigo niya. Basi dito man amigo niya.
Wala. Wala na ay trabaho.
<laughs> Wala, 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 wala.
Wala.
Amo ni garden dire. Tanaw dire.
Oo.
Oh, yang garden dire guys oh.
Ay, di bakal.
Oh, yan guys.
Kay nablis naman yung kapitan. Kung kapitan nag-invite sa mo ha?
Oh.
Ang ano? Ano, baktin?
Nablis niyo gitagaan sa baboy nga gamay pa.
Ah.
Oh.
Pa.
O, Ate Jen, tingnan mo ang garden ni Ila.
Tanaw dire.
Gihimuan siya ni Kuya diri lugar kay kapuyan na daw. Maluoy daw si Kuya mo sige siya saka bukid.
Sa bukid.
Makaha.
Pa.
Ila ah.